So, ayan mga ka-angels, tayo po ay magsisigang ng bangos. May kamatis, may radish, may sibuyas po dyan, may tanglad, saka may kangkong. Aking bangus, medyo malaki, nag-iisa ko naman. So, ang gagawin ko mga ka-angels, ipapaksiw ko, lalagyan ko ng, papaksiw ko sa luya, lalagyan ko ng okra. So, ayan mga ka-angels, ang ating pagsasama-samahan sa araw na to. Nag-craving po ako ng sinigang na bangus. Kasi nga po, ako po'y nilalagnat, hindi po ako makakain. Parang gusto ko pong humigop ng sabaw. So, nagdahan-dahan akong lumakad, pumunta sa supermarket para bumili ng bangus na aking isisigang mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, samahan niyo ako sa aking pagsisigang ng bangus at paksiw kasi malaki po yung bangus. So, ipapaksiw ko po yung iba mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, samahan niyo lang ako sa aking pagluluto. So, ayan mga ka-angels, naihanda ko na yung aking kamatis, luya, pinitpit ko po yung luya sa katanglad. So, ito po yung aking bangus na ipapaksiw at isisigang mga ka-angel. Pagsisigang, hindi po ako basta-basta nagpapakulo ng tubig, sinasangkutsa ko po. Ibig sabihin, porke sinabing isasangkutsa is igigisa. Ayan lang po siya, ilalagay ko lahat yung kamatis, luya. Ayan, pagsabay-sabayin ko na. Ayan, ganyan po ang aking pagluluto ng sinigang. Ayaw ko po yung magpapakulo po ako ng tubig, saka ko po ilalagay yung isda. Ayaw ko po. So, ang gagawin ko, itong ulo. <coughs> Grabe ang ubo ko mga ka-angels. Ito ang ulo, isisigang ko lang siya. Tapos, ayan, tama na siguro yan. Dalawang piraso mga ka-angels. Ayan. Ito naman po mga ka-angels, ipapaksiw ko sa suka. Malalagyan ko po ng okra. So, ayan, patuloy niyo lang akong samahan sa aking pagluluto ng sinigang na bangus mga ka-angels. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, lagyan natin ng patis.
Huwag pong maalat. Kasi, ayan, wala pong tubig yan. Kasi po, pag pinakuluan mo po yan, lalabas po yung katas ng bangus, tapos sisipsipin niya po yung inilagay nating rekado. So, ayan, samahan niyo lang ako sa aking pagsisigang. <coughs> So, hindi po kasi ako makakain, wala akong appetite. So, itra-try ko po na magluto ng sinigang at yung may asim sana, kaso wala naman akong panglagay, mga ka-angels. So, kamatis na lang ang ilagay natin. Ayan, mga ka-angels, nakasalang na. Hintayin natin kumulo. Takpan natin, mga ka-angels, at igayak natin yung ilalagay natin ibang sangkap. So, ayan, mga ka-angels, ang ating radish. Atin pong hihiwain. At saka natin ilagay sa bangus. Lalagyan ko din siguro. Pwede po ba yung sa sinigang? Yung okra. Sa bagay, yung mga pan naglalagay sila ng okra, mga ka-angels. So, ayan, nahiwa na, mga ka-angels. So, ayan, mga ka-angels, kumukulo na. Oh, ang bango-bango. Ayan, kumulo na po siya. Ibig sabihin, tumaim na rin yung nilagay kong patis. Tapos ilalagay ko na rin ito para maluto kasi ang kangkong madali lang maluto. Ayan, oh. Ang bango-bango, mga ka-angels. So, hindi po ako nagsisigang ng isda na pagpapakulo ako ng tubig, ilagay ko ang kamatis, sibuyas. Tapos pag kumulo, saka po ilagay yung isda. Sa bagay, kanya-kanya po tayong way ng pagluluto. Kahit din po sa karne, pag nagsigang ako, ganyan din po, mga ka-angels. Lagay ko na yung paminta, sibuyas. Kasi may sariling mga kwan yan eh. Ayan, oh. Oh. Ayan, ikukuan ko lang, mga ka-angels. So, ayan. Patuloy niyo lang akong samahan, mga ka-angels, sa aking sisigang. Ayan, mga ka-angels, sa kangkong naman tayo. Napaka-presko ng kangkong. Diyan sa Pilipinas, marami din kaming mga kangkong. Hindi po kami, sa fish pond po namin, nung nabubuhay yung aking mga magulang, hindi po kami bumibili ng kangkong. Ganito din po, puti. Siya pa nga po ang kwan, pag wala silang pang-ulam, kukuha siya, ipapalit niya sa mag-iisda. Tapos papalitan naman ng mag-iisda. Yung mag-iisda, ibebenta naman niya. O, di yun ang may pangsahog na yung tinda ng isdang kangkong. Ganun po. Kaya pag masipag ka lang sa Pilipinas. Mga ka-angels, tapos ko nang hinimay, hugasan ko, huhugasan ko na. Ayan. Check ang ating sinasangkutsa na bangus. Ayan.
Ang dami naman ng tubig. Ayan po, dumami po yung tubig talaga, oh. Oh, di ba? Okay, so lalagyan ko na lang ng isang tasa. Kasi nag-iisa ko naman mga ka-angels, oh. Ang bango. Bango talaga ng isda pag nasangkutsang ganyan. Kasi yung mga iba, ang alam nila sa sangkutsa, igigisa pa. Kami hindi. Ganyan. Ayan mga ka-angels, oh. Dagdagan ko ng konti. May asim sana. Hindi po ako kasi makakain. Gusto ko ng maasim. Wala naman po akong pang-asim. So, ayan mga ka-angels, ating takpang muli at i-check natin para ilagay na natin ang ating kangkong. Ayan mga ka-angels, ating buksan. Ating ilagay na yung ating kangkong. Ang bango. Ayan. Maghigop tayo ng sabaw. Baka sakaling ako'y makakain. Kasi talagang masama po yung aking pakiramdam. Parang gusto ko ng sabaw. So, ayan. So, ating takpan muli. Mga ka-angels, yung ipapaksiw ko, may sibuyas, may luya. Lalagyan ko ng suka. Kasi lulutuin ko na pong sabay para pag gusto kong kumain, ipapainit ko na lang mga ka-angels. At masama talaga ang aking pakiramdam. Para pag gusto kong kumain, papainit na lang ako mga ka-angels. Angels, check natin. Ayan, luto na mga ka-angels, no? Ayan, susunod po yung ating paksiw na bangus. Ito, hindi po tayo maalat magluto. Ayan mga ka-angels, ang aking sinigang na bangus. Aking sinigang na bangus. Aking hahanguin na mga ka-angels at isusunod ko yung ating paksiw na bangus. Ka-angels, papakuluan ko muna yan. Saka ko ilagay yung bangus. Ganyan po. Pakuluan muna. Ayan. So, ayan mga ka-angels, kumukulo na yung suka. Asin.
Pwede ko nang ilagay yung aking bangus. Ipinagsabay-sabay ko na pong magluto. Ganon din. Mainit pa lang, mamayang hapon o ano. Bumili po ako ng bangus, sabi ko wag hahatiin para hindi bumuka. Hindi marunong si Uncle humati. Kasi pag ako po ang nagkukuha ng bangus kasi hindi ko hinahati para hindi bumuka. Yan, takpan natin, mga ka-angels. <coughs> So, ayan, mga ka-angels, pwede nang ilagay yung ating okra. Okra with love. Kunting sabaw. Lagay natin ang ating okra. Ipailalim natin yung iba. Yung iba naglalagay pa ng paminta dito eh. Ay, hindi na. Maayos ako. So, ayan, mga ka-angels. Lutuin na lang natin yung ating saluyot. Mga ka-angels, oh, luto na. Yung mga iba naglalagay ng paminta. Pero ako, hindi naman ako naglalagay ng paminta, mga ka-angels. So, ayan, mga kunting sabaw lang siya, mga ka-angels. Ayaw ko kasi ng mas, ayan, mga ka-angels. Mga ka-angels, luto ng aking paksiw na bangus at sinigang na bangus. Pinag-isa ko na pong ilutuin kasi po may sakit nga po ako. So, ano, parang kinaya ko lang pong magluto para may pagkain ako kasi parang gusto ko pong humigop ng sabaw. So, pinilit ko pong lumakad papunta sa NTUC. So, ang naisip ko, pagsabayin ko na lang na iluto para kahit nakahiga ako, at time na gusto kong uminom ng gamot, time na napag-inom ko ng gamot, may kakainin po akong ipapainit, mga ka-angels. <coughs> So, ayan, mga ka-angels, kain na po tayo. Nagsigang po ako ng bangus. So, may konting kanin ako. So, samahan niyo po akong kumain, mga ka-angels. Itra-try ko kung makakakain po ako at talagang wala po akong appetite kumain. Basta gusto ko lang maghigop ng sabaw. Hindi po ako nakakakain. So, tara, mga ka-angels, kain tayo. Mag-ulam tayo ng sinigang na bangus at yung aking Pinaksiw na bangus. Lalagay ko lang po siya sa ref. Ako, hindi po ako talaga makakain. Tatry ko po. Parang ayaw ko. Higop lang ako ng sabaw, saka papak, hindi po ako, parang ayaw ko po ng kanin, mga ka-angels. Tapos pagkatapos ko dito, iinom uli ako ng gamot. At every 3 hours daw ang inom. Sakto-sakto alas 12 po ang 3 hours sa pag-inom ko. So, ayan mga ka-angels, hindi po ako makakain. Wala po talaga akong appetite. So, ayan, salamat sa pagsama nyo sa aking pagluluto, mga ka-angels. Gusto ko na pong mahiga. So, kung bago lang kayo sa aking channel, sa aking munting channel, mga ka-angels, please subscribe, like, and share. Parang nag-craving po ako ng may sabaw, masarap naman, kaya lang parang wala talaga akong appetite na kumain, mga ka-angels. So, hanggang dito na lang itong aking vlog for today, mga ka-angels. At maraming maraming salamat, mga ka-angels, sa patuloy niyong pagsuporta sa aking mga upload videos, mga ka-angels. So, God bless us all, mga ka-angels. Bye-bye!